Pagpapabless daw. Good morning, good morning, gagayyem ken kakabsat. Welcome to my vlog. Ngayon nagbibihis po kami. Punta kami na magsisimba po kami ngayon. Sama ko si Mama at saka si Ten. <laughs> Ayan. Palabas na nga po tayo. Ayan. Tayo tayo ng tricycle. As usual, pahirapan na naman maghanap ng sasakyan papuntang bayan. Patawid na po tayo. Yan yung mga kasama ko. Ayan, nakarating na kami dito sa Talipapa. Walang masakyan. Mag-aalay lakad kami ni na Mama. Ayan, nakalampas na kami dito sa may Talipapa pero naglalakad pa rin, walang masakyan. Ayan, experience na ni Mama tsaka nung mama, nung pamangkin ko kung paano, gaano kahirap magantay ng tricycle ay sumakay papuntang bayan. Yung si Mama. One. At sa wakas, at nandito na nga po tayo. Ito na po tayo sa Saint William Parish.
Kanya iti sakapulo a tawen ti napalabas.
So nga po ang misa, gayam ken kakabsat. Inaantay na lang namin si Mama kasi pumunta dun sa harap. Para first Sunday kasi pagpapabless daw yung mga birthday celebrant ng July. Eh birthday, oh malapit na pala birthday ni Mama. Kaya antayin na lang muna natin. Ayan, tapos na po ang blessing ng mga birthday celebrant for the month of July. Palabas na po sila. At eto na nga si Mama, lalabas na kami. Sige, mauna kayo. Ayan na yung dalawa, nauna na. Palabas na po kami ng simbahan. At nakalabas na nga po kami ng simbahan. Patawid na po kami. Yung mga kasama ko.
At nandito po kami sa may harapan ng City Hall ng San Fernando. Ayan po. Papunta po kami ngayon sa Old Market. Magpapagupit daw si Mama. Sabay na tayo patawid. Ito. Ayan si Mama, bumili ng tissue. Sabi ko mamaya na, eh di eh.
Matang kay kuting yan tungo ko.
Nandito nga pala tayo sa Old Market ng San Fernando City. Ayan. At nandito na nga kami, magpapagupit daw si Mama. Ikot-ikot muna tayo at saka bibili ng pagkain daw. Yan ang ganda ng mga bulaklak. Ikot-ikot muna tayo mga gagayyem ken kakabsat. Yan, balikan natin mamaya. Sa mga hindi po nakakaalam kasi nagkasunog yung wet market ng San Fernando noon. Walang maalala kung anong buwan. Kaya pansamantala, dito muna yung mga nandun sa wet market. Kaya ang dami dito mga pwesto mabibilhan. Lahat ng mga stall noon doon nagkasunog. Wala, tupok. Kaya lahat nandito sila sa may gilid-gilid muna habang inaayos nila yung dating wet market. Ayan. Ayan. Halika at basta ipapakita ko kung ano yung itsura dito sa labas. Ganito po yung itsura niya ng old market dito sa labas. Yung mga nakapwesto dito sa labas ay yung mga, mga dating pwesto doon sa wet market na nasunugan nga. Kaya pansamantala, dito muna sila habang inaayos papansamantala yung wet market. Nandito.
Ito po yung mga nasunugan doon sa may wet market noon dati. Ayan, paikot po yan hanggang doon sa kabila. Ganito sila kadami. Ayan, tayo tayo. Mga, mga gulay. Ito, mahaba to eh, paikot kasi. Karamihan mga gulay dun sa kabila kanina, yung mga groceries. Ikapasok tayo dito sa loob.
Eh, pikiting ilawati.
Nandi, at dito naman sa parte na to, mga itlog. Ayan. Daming itlog. Ayan o, oh, puro mga itlog. Sunod sa mga gulay, tsaka mga itlog, eto na, mga pagkain, mga kakanin. Ayan. Ayan o, mga kakanin. Ayan. O. Ito may, mano ito may sa kastoy? thirty. Ito yung mga traffic ko. Punta tayo dun sa kabila. Ako, traffic. At dito naman, mga tindahan ng mga karne. Ayan, puro mga karne na po dito. Ayan. Dito po sa may harapan ng Balingit. Ayan, Veterans Bank. Dito na sa gilid niyan, mga tindahan ng karne. Ayan po sila.
Ayan. Puro mga karne. Ayan o. Ito naman sunod ang mga manok. Mga frozen foods.
Natay chicken mo ako nang?
At sunod naman sa mga frozen foods ang mga isda. Ayan. Ano, isda naman ngayon. O, ayan. Mga isda naman. Bumalik tayo mga kakabsat. Dito naman sa banda dito. <clears throat> Ayan, para mga shells. Sila naman, mga tinapa. Dito naman, mga prutas. Ayan.
Twenty-uno trese.
Ay, twenty-one tres. Ayan po. Puro mga prutas naman dito. Ayan, haba niyan. At ito po yung pinamili ko. Ayan. At pabalik na tayo sa salon. Baka inaantay na tayo ni Mama doon. At patapos na nga po yung gupit. At yan mga gayyem ken kakabsat, o bagong gupit na si Mama. Ayan po, pauwi na kami. At nandito na nga po kami, nakauwi na. Ayan na. Hindi ko na po nabidyohan.
Maraming salamat po sa panunood hanggang sa muli. At kung nagustuhan nyo ang aming vlog, please like and subscribe. Bye-bye, bye-bye!